Ito po muli tayo mga kaibigan para ipagpatuloy po ang part 2 ng pagkain nagbabawas ng kalusugan. Ito na po ang kasunod. Ang labis na paggamit ng asin ay iniugnay ngayon sa sakit sa puso. Natuklasan din ng National Science Foundation ng Amerika na ang paggamit ng asin sa pagbuburo o sa pag-aatsara ng maraming pagkain ay sanhi ng kanser. Maraming mga sakit at sintomas ng sakit na hindi masuri-suri at maipaliwanag ng maraming doktor. Ang maaaring maiugnay lamang sa labis na paggamit ng kemikal na asin, ang mahinang sirkulasyon, lalo na sa binti at utak, mga karamdaman sa katalampakan, katulad ng pagbagsak ng bubong ng paa, fallen arches. May nakalagay po ritong salawikain sa ibaba, babasahin ko po sa inyo. Ikaw ay kung ano ang iyong kinakain, sabihin mo sa akin ang iyong mga kinakain at sasabihin ko naman sa iyo kung ano ka. Hindi natin gaanong pinapansin kung ano-ano ang mga sangkap na ating kinakain, kung ano ang mga laman ng mga bagay na magiging bahagi ng ating katawan, dugo, himaymay at iba pa. Bagkus, iniisip natin na kung masarap ang lasa ng ating kinakain, ito ay nangangahulugang mabuti sa ating kalusugan. Magtataka pa ba kayo kung bakit marami sa inyo ang may sakit? Ang mga bukol sa paa, bunyon, rayuma at iba pa ay maaaring simulan o kaya ay palalain ng hindi makatwirang paggamit ng asin. Ang mineral na kung tawagin ay sodium ay hindi lamang makukuha sa asin. Ito ay maaari din namang makukuha sa organikong pagkain katulad ng kinsay, patatas, celery, karot at iba pang gulay na mayaman dito. Ang karne at gatas ng hayop kumpirmado na ngayon ng siyensya. Ang mga katagang ang tiyan ng tao ay hindi ginawa upang maging libingan ng mga bangkay ng patay ng embalsamadong hayop. Hindi maaaring magkasya ang mga mahahabang paliwanag tungkol sa bagay na ito dito sa aklat na ito. Kung kaya't doon sa interesadong pag-aaralan ng malalim ng bagay na ito, sumulat lamang para sa aming libreng pulyeto na may pamagat, Why We Do Not Eat Flesh Foods? Bakit hindi kami kumakain ng laman? Ang karne at mga pagkaing hango sa gatas ng mga hayop katulad ng keso, krema, mantikilya at iba pa ay pumapangalawa lamang sa gulay. Butil, grains, prutas, nuwes, gulay na may buto, legumes sa pagbibigay ng sustansya at kalusugan. Maliban pa rito, ang laman ng hayop ay may taglay ng mga lasong katulad ng uric acid, purine, xanthine, creatinine, at iba pang dumi ng metabolismo, metabolic waste. Ang laman o karne ay natagpuan din kulang sa bitamina at iba pang sustansyang dapat na napapaloob sa anumang pagkain pampalusog at pampalakas ng resistensya laban sa sakit. Kaugnay naman dito, natagpuan ng mga siyentipiko na ang isang librang timbang ng soybeans ay mayroong 40% protina, samantalang ang isang librang timbang ng karne ng baka ay mayroon lamang 18% na protina. Sa makatuwid, basta balanse at sapat ang kinakain mga gulay, walang panganib na magkakaroon ng pagkukulang ng sustansya. Ang mga seryosong karamdaman maaaring iugnay sa pagkain ng laman ay ang mga sumusunod: cyst, tumor, sobrang taba, alta presyon, sakit sa puso, hepatitis, pagkabulok ng ngipin, kanser, sakit sa atay at iba pa. Dinodoble sa pamamagitan ng pagkain ng laman ang trabaho ng mga tao, kidneys, ng mga bato, kidneys, sapagkat hindi lamang dumi ng tao ang dapat nitong atupagin, kundi pati na ang mga naiwang dumi ng laman ng kinatay at inimbalsamong hayop sa ating tiyan. Maaaring mas malala pa ang sitwasyon kaysa sa ating inaakala kung iisipin din natin na ang buong sangkahayupan ay dinadapuan din ngayon ng napakaraming uri ng karamdaman. Sino nga ba ang makapagsasabi na ang masarap at nakatutulong laway na hiwa ng karne sa ating pinggan ay nanggaling sa isang malusog at walang sakit na katawan ng baka? Bukod pa dito, ang karne ay mayroon ding mga sangkap na nagpapainit at nagpapasilakbo ng ating nerbyo at damdamin katulad ng kape, tsaa, tsokolate at alkohol. Ito ay nagpapababa ng ating moralidad. Malaki ang mapupunang kaibahan sa kilos at asal ng mga hayop na kumakain ng laman katulad ng tigre, leon, aso at iba pa. At sa kilos at asal ng mga hayop na nabubuhay lamang sa pagkain ng mga damo katulad ng baka, kambing at tupa. Ang mga nauna ay agresibo at palaaway, samantalang ang huli ay tahimik at hindi palakibo. Mapupuna din na ang pantay-pantay na hanay ng ngipin ng tao katulad ng ngipin ng kabayo, baka, kambing at iba pa na pawang damo lang ang kinakain, ay para bagang nagsasabi na ang mga ngiping ito ay hindi ginawa ng Diyos upang kumagat at ngumuya ng laman ng hayop. At siya nga pala, natuklasan na rin ng siyensya na ang pagkain ng karne ay nakapagpapabilis ng pagtanda ng isang tao. Samantala, para naman doon sa mga mahihilig sa mga hayop, pakinggan mabuti ang sumusunod. Ang mga kakataying hayop ay madalas na ibinabiyahe muna ng napakalayo at dumadanas ng laking hirap bago umabot sa palengke. Ang mga ito ay hinihila at hinahakot papalayo sa madamong pastulan, pinagsisiksikan sa masisikip na kulungan, ibinabiyahe muna na napakatagal sa ibabaw ng Kabok na daan nang hindi man lang siguro pinapainom o pinapakain sa buong magdamag. Kadalasang inaabot din ng mga ito ng panlalagnat sa tindi ng sikat ng araw sa pagbibiyahe hanggang sa umabot na sa kanilang pagkakatayan upang pagpiestahan lamang ng mga tao ang kanilang malalamig na bangkay. Marami pang mga bagay ang pwedeng banggitin tungkol sa mga kasamaan ng pagkain ng laman, subalit tama na ito sa ngayon. Para doon sa mga nagnanais na maging malulusog, masasaya at mas nagmumukhang bata, mga vegetariano, mayroon kaming inilakip na recipe ng mga piling-piling iluto na hindi gagamitan ng anumang karne o isda. Ito ang makatutulong doon sa nagnanais ng simulan ang pagtahak sa daan na nakakalusog na pagkain, tingnan sa dulong appendix na A. So meron sila sa libro na ito na nakalagay na mga recipe. Kasama na ang veggie meat, veggie tapa, veggie chaplet, mga veggie foods na hindi kinuha sa karne ng hayop. Malaking tulong ang libro na ito. Ito na po ang pangalawang bahagi na sinabi ko kanina. So maraming salamat sa inyong pakikinig. Pero bagamat ganun pa man, meron po tayong shoutout uli ngayon. Ang ating kaibigan at kamag-aral din dati na si Samuel Yu Jr. Kamusta ka na dyan? Sa, kung hindi ako nagkakamali, Fairview. Fairview. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana'y gabayan tayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po.